Hello guys, yun, bumili ako ng paregalo sa aking anak. <clears throat> Tig-isa silang hikaw. Ngayon hindi pa nila alam, gusto kong mas pag uwi nila, isa-surprise ko sila. Ngayon tingnan natin. Open ko yung <clears throat> ireregalo ko sa kanila. Ito yung isa. Buksan natin. Ginto siya, ginto. eighteen karat gold. Ito, ito kasi yung ano, pangarap ko sa dalawa eh. Kasi ako, nag-invest din ako sa mga gold eh. Ito yung sa bunso ko. Ito yung sa isa. Kung pagkukumparahin natin, mas malaki pa yung ano, mas malaki itong isa. Pero mas mabigat yung mala-, yung mas maliit. Maganda siya, maganda siya. Ganito yung napili nila, ganito yung napili ng asawa ko kasi ayaw niya ng ano, yung may pakaw, gusto niya bilog. Ah. <clears throat> Ayan siya. Siya, bahala na kayo. Bahala na kayong humusga kung alin mas maganda at mas mabigat. Salamat!